Guys, magandang hapon, magandang araw, magandang hapon ng uh, Huwebes. Ayan guys. So kumusta kayo guys, mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka. So guys, andito tayo sa, sa may surong. Andun yung akasya guys. So titingnan po natin yung tanim natin na yellow corn. At uh, kamustahin natin ano ng status niya. So naitanim po yon ng June twelve. Ibig sabihin June twelve, June, July, August, September. Hindi, June, July, July, August, September. So guys, uh, mag uh, three months po. three months and two days, three days mga ano. So three months and uh, three days. So ayan, malapit na po tayo. Andyan po yung ilog. Oh, ang ganda magkwan dito. Oh. Magpastol guys. Ang kapal ng damo. Ito na po yung, ayan, nabuwal yung itong tawag dito, kamatsile, kamantiris sa Ilocano. Nung gawa nung malakas na hangin ng Bagyong Egay. So andito na po tayo guys. So ito yung tanim ni Tatang na ampalaya. <clears throat> Dumadami na rin sila. Yung mayabong na rin. Kailangan dyan daw sugutan. Yung ibig sabihin ng sugutan, yung tatamnan yung mga bakante, yung mga hindi tumubo, kasi medyo madalang siya. So guys, ito na po yung tanim natin na yellow corn. Ito po yung um, tinanim natin ng uh, June twelve. Guys, okay naman. Awa ng Diyos, okay naman yung bunga. At uh, ito, three months. So ibig sabihin may one month pa tayong papalampasin, o mga siguro mga twenty-seven days pa. Medyo nag-yellow na rin yung balat ng bunga. So nagpapatigas na lang ng, ng butil, nagpapatuyo. Okay naman, blessings. Awa ng Diyos, okay naman yung bunga.
Malinis din kaya pwede na nating tamnan ng usap-usap kami nila Tatang. Eh, patatamnan natin ito ng, ng munggo pagka na-harvest natin. Guys, so ito po yung, kung maalala nyo, yung nag-intercropping uh, tayo, crop rotation po tayo. So ito dati ang tinamnan natin, ang itinanim natin na sinundan nito is sweet pearl. Sweet pearl na puti. Guys, okay naman kahit papano. Blessings na medyo okay naman ang bunga. Ang ng Diyos. Kasi itong mga palay ni Tatang, oh, pwede nang, ito actually dito kumukuha na rin kami ng pangulam, yung string niya, yung uh, talbos, yung dahon niya. So meron pa tayong magtatanim, magtatanim tayo ulit. Tatamnan natin dito kasi madalang. Eh, pasok na tayo saglit. Ito lang po. Ayos din ang bunga. Ito po ang variety ng mais natin is thirty-five. Huh? thirty-five eighty-five Pioneer. Ayun po. So guys, so yun muna. Dito na lang muna tayo. So yun po yung update ng yellow corn natin. So ayan, update ko kayo pagka harvest time natin ulit. Pag mag-harvest na tayo. Kasi may mga gagawin pa ako dun sa kubo-kubo. So, pinuntahan ko lang to kasi tinatanong ko kay Tatang kung kumusta. Sabi niya nagpapatuyo na lang yung butil. Ayan po. So yun po, ang siguro masasabi ko lang, ang maganda po na gawin natin is mag-crop rotation po tayo. So pag mag-crop rotation kasi tayo, uh, yung sinasabi ko sa inyo na maganda pong one, alternate is yung sweet pearl. Tapos uh, pwedeng isang taon, dalawang cropping, magkasunod dalawang cropping is uh, sweet pearl, tapos uh, one year ulit yellow corn, pwede rin yun. Or pwede rin every cropping mag-alternate po kayo ng sweet pearl na mais at uh, yellow corn, pagsalitan po. So yun guys, yan muna yung kwan natin, update natin sa tanim natin na yellow corn. Ito kasi ang kwan nito, uh, may purpose kasi tayo na kan din na mag uh, uh, mag uh, provide na rin ng pagkain ng alaga natin. Yung manok, pato at saka soon later on Hopefully, yung plano natin na makapagdagdag tayo ng alaga sa biik or uh, magkwan tayo. May konti-konti tayong sisimulan. So yun guys, hanggang dito muna. Update sa kan natin. So God bless. See you sa ating next video. God bless. Mabuhay tayo lahat. Mga ka-agri, mga ka-prepper.